Ayun po. Ayun po si sir. Oh. No parking to zone. Paabot na lang lisensya po natin, sir. Sarap ng tulog niyo, sir. Pasensya na, istorbo ko po kayo, sir, ah.
Sir, may hinihintay lang kasi kami, sir, eh, sa loob.
Paabot na lang lisensya po natin.
Loob kasi kami, sir, eh. Dito kasi kami.
Nakita niyo po yan?
Opo, sir, sir, sir.
Oh, paabot na lang lisensya.
Kami magkasa sa loob, sir, eh.
Oh, paabot na lang lisensya po natin. Nakakaya naman, oh. Harap-harapan kayo na ano, no parking po. Ayun po, no parking po natin, oh. Yan. So, ito po yung sasakyan ni sir, oh. Paabot na lang po, sir. Lisensya po natin. Sir, magandang hapon po. Lisensya lang po natin. Sarap ng upo niyo, sir, ah.
Hinihintay kasi namin yung labas, sir.
Lisensya na, naistorbo po kayo, ah.
Saglit na naman sana, sir, eh. Alas singko ang labas nila, sir.
Po?
Alas singko po yung labas nila. Hindi kasi kami kumagkasa sa loob, sir, eh.
O, alas singko. So, alas singko, alas singko pa kayo nandito naka-park.
Hindi, kaya makakarating lang din namin, sir, eh.
Sir, Mabuhay Lane po ito. Dapat ang Mabuhay Lane, wala pong naka-obstruct po. Potrero.
Kaya tayo nakain sa pamilya na.
Po?
Bawabawasan naman yung budget natin, sir.
Ay, sir, sumusunod ba kayo sa ano, sa ordinansa po?
Susunod yung naman po, sir. Eh, ang dami namin, sir, oh.
Oo. Tapos sisihin nyo po ako. Sa ano po, sa Malabon, gano'n rin ginagawa nyo po? Hindi kayo sumusunod sa ano, ordinansa.
Sinusunod naman po, sir. Hindi kasi kami magkasal din, sir, eh, sa loob, sir.
Ngayon, huwag niyo ako sisihin, sir, kung bakit tinikitan po kayo. Kung sumusunod po kayo, bakit kayo titikitan? Para parang nangyari, parang kinukonsensya nyo pa ako eh. Hindi naman kayo ningian ng pera. Ang sa akin po, malinis po natin yung naka-obstruct po dito.
Ang dami namin sasakyan, sir, oh, sa likod.
Yes po, unahin po kayo.
Kami pa yung sir, meron pa sa likod.
Unahin po kayo bago sila. Kasi hindi pwedeng unahin doon.
Doon pa po nang galing, oh. Tapos, nalubok niyo pa kami yata.
Yes po. Ngayon, magsisimula akong patiket sa'yo dito hanggang doon po yan. Huwag mo turuan ng trabaho ko.
Hindi naman po kayo pinapagkuhan.
Dito eh. Yung rider mga
Tuturuan lang kita paano nyo babasahin ang no parking at to towing uh, ano towing zone po natin. Okay, at least mabasa nyo po 'yan. O, to sir ah. Oh. Hindi na kita papirmahin dahil uh, ano ka, galit ka. Okay.
Hindi po ako galit, sir.
Sir, video nyo po yan ng kwan. Yun na yun po. Oh. No parking sa harapan nyo po ah. Kung may contest po kayo, ko-contest nyo po ah. Oh. Ayan po sir, ah, video nyo po yan oh. Picturean nyo po yan sa harapan nyo. Oh, patanggal na lang po sir. Sige sir, patanggal na lang po.
Kala naman po ako ulo, sir.
Ah?
Action po.
Yes, obstruction. Dapat nga, illegal parking ka pa rin eh. Alam mo bakit? Ayun po. Oh. Bawal dito, Mabuhay Lane po ito. Sige sir, patanggal na lang po para at least sumusunod sila. Bawat uh, ticket natin, sumusunod po sila na sila naman kasunod po natin na titikitan. Sir, patanggal na lang, ikot na lang po muna.
Uh, pinakaano sa sir.
Oh, wag ka na magreklamo.
Wala na parang yung anak ko.
Sundin mo lang po yan, ayun oh. Basahin nyo lang po dalawa. Sarap nga ng higa mo dyan kanina eh. Nasa taas pa nga paa mo eh, naistorbo pa kita.
Utang nga ako ng sapatos ng anak ko.
Oh, nagagalit ka pa, oh. Dito sa Manila, wag niyong gawin.
Dapat pinalis.
Gawin, gawin niyo na lang po doon sa ano kayo, kung saan po kayo, taga saan po kayo ha.
Dapat pinalis mo na lang ako, sir. Wala na ako tinikitan.
Oh, lakad po.